Alam nyo naman na nakatutok tayo sa pagbabanda ngayong mga oras na ito at sa mga susunod pa. Kaya ito ang mga gamit na ating mga kailangan sa pagbabanda. So, papasyal ko rin kayo ngayon kung saan ko pinapaayos lahat ng mga kagamitan natin sa pagbabanda.
So ngayon, pupuntahan natin yung pinagpapagawaan natin ng mga gamit, ng mga mixer, speaker, para alam nyo rin, mga taga-Pulilan, na merong ganitong tindahan dito sa atin. So, punta tayo ngayon sa kanya, sa J-Force Videoke. So, gumagawa rin sila ng mga videoke. Lahat na may kinalaman sa sounds, speakers, videoke, yan sa kanila natin mapapagawa. So tara, pupunta tayo ngayon doon. Init! <laughs> Natin lakad doon. Init. So, sa lahat ng team ng Thailand, Pulilan, ingat kayong lahat. So, gamit nga pa rin natin yung hook helmet. Helmet. Gamit. So, dito na tayo. Dito na tayo sa tindahan nila. So, huwag tayong kikilos ng masama kasi may mga pulis.
So, dito na ako ngayon sa harap ng J-Force uh, Videoke Supply para kunin yung pinagawa nating uh, uh, mixer. Uh, kasi nag-message na si Sir na gawa na raw. So, dito yan. So, ayan, oh.
Ito yung gasolinahan ng Flying V. Tapos ito yung tindahan nila sa harap. So, along the highway lang. Pero papuntang looban to eh. Kaya maraming dumadaan tao. So tara, puntahan natin yung kanilang shop. Magandang tanghali po. <laughs> Sir, gawa na ba?
Sir.
So yun yung pinagawa natin kay sir.
Ano yan?
So ang problema nito, may nabali sa loob ng mixer natin. So ito yun, nakuha na ni sir. So yan, dito, dito yan naka, naka ano.
Putol sa loob.
Naputol sa loob ano.
Oh, sir.
Sir, ano ang pangalan? Pangalan?
Ah, J four, Video Supply.
Ayun. Pangalan niyo, sir?
June, June, sir.
June.
June, ah, June.
June Hipolito.
June Hipolito.
So, ano ba sir yung mga ano niyo rito? Yung mga tinitinda niyo, mga ino-offer niyo?
Ah, mga, yung mga video okay natin na number, mga pangmalakasan natin, sir.
Yun.
Ah, meron tayong mga player natin dyan ng mga mga Platinum, Hyundai, Mega Pro.
So, nag-assemble sila, nag-assemble sila dito ng mga videoke.
Ah,
At kahit anong sound system na pwede mong i-assemble, pwede rito, ayan no, may mga gamit sila. Ayan. So, meron sila dito mini videoke. Ito, dito.
video okay.
So, ayan, yung mga videoke na tinitinda nila.
Ah,
Kung sawa ka na magrenta, gusto mo magkaroon ng sarili mo, so dito ka na bumili.
pwedeng pang business, pwedeng pang sarili, pwedeng pang okasyon.
Oo. Pang... Oo. Tapos gumagawa sila dito ng mga wire. Ayan. Lahat ng klase ng wire. May pang heavy duty. Ayan. So sa mga taga-Pulilan na hindi pa alam na meron dito ganitong uh, videoke supply, punta lang kayo dito. So harap lang to ng Flying V. Ayun nyo.
Flying V, gas station.
Ano? Ano to sir, di ba? Ano pa rin to? San, uh, San Francisco.
Oh, San Francisco, sir. Balik, poblasyon na rin ito.
Yun. Ah, uh, sir, ano? Contact number lang.
Ah, contact number, sir. Ay, uh, may contact number ko. Eh, contact number natin.
So meron din sila Facebook page. Uh, hanapin nyo lang yung J-Force Videoke Supply.
Okay, so,
Yun. So ito yung mixer natin na ginagamit. Ayan, ayan, no? BASSventurez, oh. <laughs> So ayan yung gamit natin. Uh, pinayos natin kay sir at naayos naman.
ano yung number, B?
Okay pa rin yung loob. <laughs> zero nine three six, four eight zero, eight six seven three. Yan. So kung ano man yung kailangan nyo, pwede kayo mag-message sa Facebook nila na J-Force, uh, Videoke Supply. Tapos ito na rin yung contact ni Kuya Jun. So ayan sila. Ayan, silang dalawa na yung ate. Sila yung tao dito. So sa lahat ng gustong bumili dito, madali lang itong hanapin ha. Ayan yung Flying V. Papunta to ng Daang Bukid. So ano man, speaker man, microphone man. Ayan.
Mixer man, meron sila dito. Punta na kayo dito. Sheesh!